Hello guys, good morning. Ito, nandito tayo sa ano guys, oh. Namitas ng patula at sigarilyas. Ang daming bungang sigarilyas guys. Ito lang, maliliit pa. Eh, hindi siya mahaba, di ba?
Nang
Sig ito, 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 maliit lang.
Maiksi.
Um.
Eh, mahaba, yun ang mabang dahon, halo-halo.
Oo, ma maiksi lang siya guys. Oh, ito guys. Ano bang tawag ditong ano, nung gulay na to sa inyo?
Maiksi yun, yung mahaba dahon ito.
Di ba sigarilyas to? Maiksi. Dami siyang bunga. So lang, maliliit. Ayun pa oh, dami oh.
Matigas eh.
Oh, kaya nga.
Labaman.
Ayun, ang dami oh sa taas. Dami sa taas. Ayan, ganun lang. Ang ganun lang haba oh. Hindi matigas. Susungkitin mo. Ayan na guys oh. Hmm. Ito. Ari ko to. Ah, tayo. Ayan din. Ha? Oh, di ba anong tawag niyo dito guys? Di ba sigarilyas guys? Hmm. Oh, namimitas siya para ibibinta naman niya yan. Ah! Mm. Tulungan natin magpitas to si Jingjing. Jing, tulungan kita mamitas ng ano, sigarilyas. Guys, tulungan natin si Jingjing mamitas ng sigarilyas, guys. Ayun o, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, eleven, twelve. O, dose piraso pa, Jing. Sungkitin mo na. Sayang yun. Sayang tumigas. Jing! May dose piraso doon. Ano, sigarilyas. O, ayan pa, oh. Patula, oh, liit.
Malit patula.
Hindi naman yan lalaki siguro na. Yun lang, guys. Thank you for watching. Maraming salamat. Ayan. Uwi na ako, guys.